Kanina, lalo ang mga binagyo, kaya inasikaso muna ang pag-aayos ng gamit at kabuhayan. Tulad po sa Libon, Albay, nakatutok si Chino Gaston.
Araw ng undas pero ngayon pa lang inaayos ng pamilya ni Arnel Quite ang puntod ng kanyang ina sa Libon Public Cemetery. Isa sila sa mga magsasakang nasalanta ng malakas na hagupit ng Bagyong Kristine, kaya inuna muna nila ang paggapas ng mga binahang palay bago ito masira. Isa ang Libon sa mga bayan ng Albay na nakaranas ng matinding pagbaha at landslide at pagkaputol ng mga kalsada. Kanina, mangilan-ngilan lang ang dumadalaw sa kanilang mga yumao sa sementeryo.
Kasi inuna mo po na namin yung palaya na nalubog sa baha. Mga 2 araw na kami nag-aani. Hindi pa nga tapos. Kaya ngayon pa lang kami nag-umpisa na magpintura.
Ang ibang puntod, ngayon pa lang din nililinis. Bakas pa ang mga palatandaan ng matinding baha sa sementeryo na katabi ay palayan. Maging ang mga caretaker ng sementeryo, ngayon pa lang tinatapos ang pagpintura ng ilang mga puntod.
Dahil po sa baha ng Bagyong Kristine. Madaming mga putek po na galing sa bagyo. Binaha po dito hanggang taas ng ulo ng tao.
Kakaunti man ang mga nagpunta sa sementeryo, kompleto naman ang mga emergency personnel mula sa BFP at AFP para itaguyod ang kaligtasan at kaayusan. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.